Hi guys! Welcome back sa aking channel. Kumusta na kayo dyan? Hindi mababa na ba? Dito sa amin medyo mataas pa kaya hindi tayo makalabas-labas, hindi tayo makapag-vlog sa labas. Kaya yun. Eto, naisipan ko na mag-sit down video. Naisip ko na ituro sa inyo o i-share sa inyo kung paano ko ginagawa na maglagay ng hashtag sa ilalim ng video title ko sa YouTube. Yung ibang creator or YouTuber, kung mapapansin nyo, meron sila sa taas ng video title nila. Yung sa akin, ang gusto ko kasi sa ilalim ng video title. Dati, ganun yung ginagawa ko, yung mga unang upload ko. Parang nakikita ko na hindi siya magandang tingnan. Saka hindi ako fan ng may mga character, mga hashtag sa mismong title natin, sa may mismong title. Kaya naisipan ko na nag-research kung paano babaguhin, kung paano magkakaroon ng hashtag sa ilalim. Nag-research ako na pwede pala lagyan sa ilalim ng ating video title ng hashtag. So, yun nga, yung isi-share ko sa inyo kung paano ko ginagawa. But before that, guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, please like if you like this video and click the subscribe button and hit the notification bell para updated ka sa mga latest video na ina-upload ko. Tara na guys, sa aking phone, samahan niyo ako. Ituturo ko na sa inyo kung paano ko ginagawa ang paglalagay ng hashtag sa ilalim ng mga video title.
Hi guys! Welcome sa aking phone. Ngayon, ituturo ko na sa inyo kung paano maglagay ng hashtag sa ilalim ng mga video title natin. First, i-open muna natin ang ating YouTube para tingnan natin kung aling video ang walang hashtag sa ilalim ng kanilang title. Para open natin. Then, open your channel. Hanap natin dito yung video na walang hashtag. Ayan guys, kung nakikita nyo, sa ilalim ng title natin, walang hashtag. Ngayon, lalagyan natin siya. Off natin. Lalagyan natin siya ngayon. Tapos, para malagyan natin siya, punta tayo sa YouTube Studio. Exit muna tayo guys.
Open natin ang YouTube Studio. Ayan, after natin ma-open, open natin yung video. Tapos dito tayo sa may lapis, edit natin. Tapos dito sa description tayo maglalagay. Kung nakikita nyo, may add tag dito. Minsan kasi kapag add tag ginagamit natin, hindi lumalabas yung hashtag sa mga video title natin. Ngayon, dito tayo sa description. Edit natin. Tapos dito tayo sa ilalim maglalagay. Dito. Halimbawa, hashtag sakripisyo ng isang ina. Sunod, hashtag malakas na ulan. Tapos hashtag baha at alimango. Ayan guys, depende sa inyo kung hanggang ilan ang gusto nyong ilagay na hashtag. Tapos dito naman tayo sa back. Back tayo. Tapos isave natin. Ayan, tapos i-check natin dito sa YouTube kung nalagyan na ba siya ng, kung nagkaroon na ba siya ng hashtag. Check natin. Ayun, wala pa. So, need natin i-refresh. Tingnan natin, check. Dito, back tayo sa channel. Ayun.
Aking channel and another vlog.
Ayun guys, meron na siya. Oh. Nagkaroon na siya ng hashtag. Ayan, di ba? Madali lang.